Di baga maraming puso sa sagingan, may pusong saba at may pusong latundan, may pusong tapat, may puso pusuan, may pusong wagas, may pusong salawahan.
Oh no!
Ngunit ang puso ng magulang ang may tunay na pagmamahal.
Hola! Hello! Magandang araw mga kapuso! Ngayon, ang lulutuin natin ay ginataang puso ng saging. At ayan nga po, napakanta pa ako. Naku po, wag naman sana baka bahain. E paano naman kasi, naalala ko ang mama ko. Kasi nung bata pa ako, isa yun sa kinakanta niya sa akin. Nakarelate ako dahil sa puso ng saging, namiss ko tuloy ang mama kong masayahin, mabait at very funny. Ang sarap kasama nun, hindi boring. Masaya yon na kami ang kasama. Ganun naman talaga, kasiyahan din ng magulang ang mga anak. At ayan, napakwento pa ako. At ito na po ang mga sangkap na ating gagamitin. Luya, bawang, sibuyas, sili, paminta powder, magic, ajinomoto, asin, dried hipon, puso ng saging, giniling na karne, dalawang tetra pak na gata. At ayan nga po, iginisa na natin ang luya, sibuyas, pati na rin yung bawang. Ayan, haluin natin at hanggang sa ito ay mag-golden brown. At isinunod ang sili, pati na rin yung dried hipon. Ayan, haluin at isunod naman ang giniling na karne. Halu-haluin. Ayan, at lagyan ng paminta. Haluin ulit at saka takpan. Pagkaraan ng ilang minuto, buksan ulit. Ayan, haluin nang magpantay ang pagkakaluto nito. At isunod ang puso ng saging. Haluin. Ayan, takpan ulit. At pagkaraan ng ilang minuto, buksan ulit at haluin. Ayan, para magisa, ilagay na rin ang siling haba at ilagay na rin ang gata. Ayan, pagkalagay ng gata, haluin. Lagyan ng magic sarap, lagyan ng konting ajinomoto, asin, ayan, at haluin. Takpan uli, at pagkaraan ng ilang minuto, buksan at haluin ulit. At ayan, tikman na natin.
Mmm, yummy! Luto na po!
Sa puso ng saging makikita na kahit sa simpleng anyo, may halagang nakatago. Eto, may hugot ako. Parang puso ng saging ka, kahit mahirap linisin, pinipilit pa ring mahalin.
Thanks for watching!